Paano natuklasan ang mga manuskrito ng Biblia? Sa isang liblib na kuweba sa disyerto ng Qumran, isang batang Bedouin ang naghahanap lamang ng nawawalang kambing. Ngunit ang natagpuan niya ay higit pa sa inaasahan. Isang sinaunang scroll na magpapabago sa kasaysayan ng Biblia. Ito ang simula ng pagkakatuklas ng Dead Sea Scrolls. Mahigit 800 dokumento, kabilang ang pinakamatandang bahagi ng Lumang Tipan. Isinulat ito mahigit 2,000 taon na ang nakalipas at sa kabila ng panahon, nanatiling buo ang mensahe. Pero hindi lang iyon. Sa monasteryo ng St. Catherine sa Sinai, natagpuan ang Codex Sinaiticus, isang buong Biblia sa wikang Griego mula pa noong ika-4 na siglo. Kasama nito ang Codex Vaticanus na itinatago sa mismong Vatican Library. Ang mga Masoretes, mga Jewish scribes noong ika-10 siglo, ay masusing kinopya ang Hebrew Bible, kilala ngayon bilang Masoretic Text. Sila ang dahilan kung bakit napreserba ang teksto ng may sukdulang katumpakan at sa mga piraso ng papyrus, natagpuan ang mga unang bahagi ng Bagong Tipan. Tulad ng Rylands Papyrus 52, isang maliit na piraso ng Ebanghelyo ni Juan mula pa noong ikalawang siglo. Ang mga manuscript na ito ay hindi lamang papel at tinta. Ang mga diskubreng ito ay nagpapatibay sa makasaysayang konteksto at pagiging totoo ng mga tao, lugar at kaganapan na inilalarawan sa Biblia.